Kuya, yan po ay ano, ibig sabihin ay, ito lang po ang dala niyo sa sasakyan, iniiwan niyo po yan dyan? O inuuwi niyo rin po yan?
Hindi,
Ah,
Saturday, Sunday lang ako rito eh. Kaya kahapon, dinala ko na rito ito, kagabi.
opo. Ah, wala masyado eh. Abot na po kami doon sa Palumban. Wala po masyadong rider.
Mayroong time na gano'n talaga eh.
Umulan po kasi siguro.
Meron,
Na-anticipate nila na baka umulan ulit.
Ah, baka iniisip nila, ulan ulit.
meron mga time na sobrang dami.
Walang plano eh.
Hmm? Ito po ang Japanese garden, hindi na po talaga binubuksan. Ano po?
Eh, iwan ko kung ay, parang bubuksan daw eh, kaya hindi ko lang. <laughs> Lagi nang naririnig ko bubuksan eh.
Last year, galing kami dyan nung kumain kami ng birthday ko doon. Dito dapat kami pupunta.
Hindi ko na may kalaban ng Japanese garden eh.
Ano?
Ah,
Meteor Garden.
<laughs>
Baka walang kwentang kausap.
F4? Daming si pala.
Doon lang yun sa kabila. Yung Meteor Garden.
Hindi.
Anchay!
<laughs>
Anchay!
Paalis na si Kuya.
Bakit alis na ba?
hindi, hindi ako alis.
Aray ko, ang dami mo.
Mamaya pa alis ko rito, bago dumilim, umalis ako. Wala naman kasi akong ilaw. May wala.
Hindi makalis, di pa tayo bayad eh.
Para libangan mo lang yan, kuya, no? Parang ikaw ay...
Oo, Saturday, Sunday.
Ha?
Wala po kayong katulong.
Oo, Saturday, Sunday.
Kahit po maraming tao, kaya niyo.
Eh, pag may marami, tinatawagan ko.
Meron kasi kaming ano doon na napagkapehan sa may lake doon, sa may bungad, pinakauna. Yung pong paggaling ka ng Lucban, yung pinakaunang lake, yung lake doon.
Ah, sa Lumot, Lumot Lake.
Oh, meron dong ano, meron dong oh, katabi ng lake, nakakapagkape doon kasi sarado.
Roa, Roa. Ah, lagi sarado yun.
Wala po, bihira din yun.
Wala kasi nang nagkukan dun eh.
Oh.
えええええ。
Hindi ka pagbibili yun.
Taga dito lang po kayo. Malapit lang po kayo.
Oo, nandiyan lang.
Saan po bahay niyo?
Nagtanong-tanong ka.
Abay, eh, alam mo, tanong ko saan ang bahay mo. Alam ko naman ang bahay mo kung saan.
Ah, sa kape kasi ako.
Ay, isang kape nga.
Kakaunti ang ano. Pag ang kadalasan po dito mga nakamotor, no?
Oo.
Di, patay mo yung lamok, bilis. Ano pa yan?
Ito, ganda na.
Kanina pa ako kinakagat niya. Caliraya.
Sa hapon, medyo nadami-dami.
Ah, sa hapon po, ano.
Pero minsan, pag umaga marami, kaya nandyan.
Yakap mo.
Halata na ako sa'yo, ah.
Lahat na nakikita ko si Marinda. Ginamit ko sa Nestle. Pero hindi ko pa pinagagamit. Luma na siya. Kaya lang
Anong sasakyan niyo?
L300 FB.
Ah,
Alam mo, naandar siya bago matapos yung kontrata ko doon. Tinamba ko lang siya. Hindi ko na pinagbili. Eh, pwedeng gawin ganito.
oo.
Pagka naisipan mo, papagawa ko ng ganyan eh. Rolling na. Hindi naman rolling. Makahanap ka lang ng isang posta na may rolling in the jeep.
Rolling in the deep. Gusto tayo Meteor Garden.
<laughs>
<laughs> Dami su! <laughs> Daming sugar. Ano sa Sunshine? Sunshine!
Sakyan ko.
Awitin!
24 years na.
Oo.
2000 ko binili yan eh.
O para first owner kayo niya, sigurado.
First owner po kayo?
Kayo mismo ang first owner niya.
Oo, bili ko yan ay 675 noong 2000.
Kasi, hindi kasabay, hindi, una pa dyan ang FX 94 yun.
Ang galing.
Wala pang nasisira dyan. Yung mga yun, siyempre yung clutch, spring, yung tire.
Yung mga ganito lang. Madali naman yung clutch. Yung clutch naman po eh, pag napalitan mo lang yun eh, gana na ulit.
Pero makina niya, wala pang napapalitan dyan.
Baka mamaya pag balik mo pa sa akin yun,
<laughs>
Maiuwi ko pa po yan pa uwi.
maiuwi na, marunong mag-drive to.
Ay, kasi yung ginagawa kong ganito, hakutan ba?
Oo nga.
Mga maganda hakutan ito eh.
Pero pag gusto niyo po ibenta, pwede po, pwede po. <laughs>
Loko-loko, binili mo na yung...
Meron po kaming biniling ganyan dito sa Pagsanjan. Ah, Pagsanjan, ha?
Hindi.
Ah, Liliw?
Liliw. Si Sir, ano ba yun?
Mm.
Si Mr. Bill Castillo.
Ah, ano po, Crosswind na 2000.
Baka din yun, ano? Baka din siya, ano?
Di na siya. Hindi, principal siya, principal.
At principal ba?
Ano po siya?
First owner din yun.
First owner din. Ngayon, nabenta ko na rin po. Buy and sell po kasi kami.
Ah, classic nga.
Sabi ko kay Cardino sa Lucena.
Model 1999 yata ito eh. Pero ulit ito to.
Ito ay BB, ito ay 2004.
Ano ba yung Crosswind na inuwi natin?
2004 yan.
Ano nga model yan?
Pag ganyan ng, sa tingin ko,